Okay, good guys, no? Mayroon tayong service dito na Panasonic automatic washing machine. So ang sabi ng customer, mayroon daw itong U11 error na problema, no? So ang sabi niya naman, nagdi-drain naman daw. Pero pagdating sa spin, lumalabas na yung U11 error, no? So mabilis natin guys ma-identify ang problema ng isang washing machine kung U11 error. Ang U11 error kasi, dalawa yung pwedeng problema niya. Either barado, hindi siya nagdi-drain, or yung kanyang water level sensor ay sira na, no? So ngayon, paano natin siya ma-identify? So tingnan natin siya kung nagdi-drain. Pero pag hindi siya nagdi-drain guys, ibig sabihin barado siya, no? Pero kung nagdi-drain naman tapos nag-U11, ibig sabihin ang problema ay yung water level sensor. So ito guys, may dala kami ng sensor dito, no? Kasi ito testing natin sa spin. Napansin namin kaagad dito guys na ang tagal niyang bumaba ng oras. Nasa 14 stock, ayan, oh. 14, tapos bumaba siya ng 13, no? Ang tagal niyang umikot, no? So pag ganito guys, identify kaagad natin na ang problema niya is water level. So ngayon papalitan natin siya ng water level dito. Ayan. Ito yung sensor na papalitan natin. So available pala sa amin guys yung water level sensor kung kailangan nyo, original po, no? Yung mayroon tayo niyan. So message lang kayo sa aming Facebook page, NORCHER Repair Shop, no? Kung kayo ay bumili ng parts or magpa-service sa amin, no? Kami po ay nag-service ng Cavite, Laguna, Batangas, no? So ito po yung parts na ito guys ang ating papalitan kapag lumabas ang U11 na hindi naman siya barado. So yun guys, oh. Yan, ito yung sensor na yan. Ayan. So ang mga original sensor nito guys is limited stock lang, no? So bihira ka makakuha ng original nito. Wala ito sa online, no? Yung original na water level sensor ng Panasonic, no? Kasi nga pag nilagyan nyo yan guys ng mga hindi original na sensor, minsan hindi rin yan magwawash, no? Yan. So ito tester rin natin, tingnan natin yung resistance value niya, no? Ayan guys, oh. 14.1, no? So 14.1. So ibig sabihin ang sira nito is mechanical. Kaya minsan talaga guys sa sensor mahirap mag-base doon sa kanyang resistance value sa reading, no? Kasi mayroon siyang, ang component ng isang sensor is mayroon siyang electronics, no? Mayroon siyang diaphragm or mechanical. Pag mechanical kasi ang problema, hindi mo siya matest. Pag electronics yon, matitest mo na mahina na yung resistance niya. Kaya ang best talaga, pag pinagdudahan mo na sensor ang problema, palitan mo. So yun lang po ang pinaka-best dyan. Kasi kung gagamit ka lang ng mga tester, titest mo siya, hindi mo siya, minsan maliligaw ka, no? So the best talaga kung mayroon kang pan-test talaga para hindi ka mahirapan. So yan, pinalitan natin to guys, no? Kasi nga nakita naman natin na Sensor ang problema nito kasi stuck siya sa 14 pag i-test natin. Ang tagal niyang bumaba, no? So ito guys, oh, testingin natin ulit, no? Yan. So tingnan natin. Ayan, oh, 11 na siya kaagad guys. So kanina, ang tagal niya sa 14. Tapos bumaba pa siya ng 13. So ito guys, 11 ikot na. Yan. So yun po ang naging problema niya, yung water level sensor. So common lang naman ito guys sa mga Panasonic problem talaga, no? So hanap lang kayo guys ng mga original sensor pag nagpalit dyan. Kasi kapag bumibili kayo ng mga China, minsan hindi rin gumagana, hindi, ayaw din mag-spin, or minsan naman ayaw din mag-wash, no? So yun. So medyo masilan guys yung sensor ng Panasonic. So best talaga kung makuha kayong original, original po ang ilagay nyo pagdating sa Panasonic, no? So yun. Ayan, so testing na natin guys. So okay na ito guys, no? So working na po yan. So okay, thank you, bye-bye.